Wala kahangin. Wala.
Yummy.
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa ating lahat. Yan, for today's episode guys, nandito ulit syempre tayo sa farm. Yan, bali ang gagawin lang namin ngayong araw ay magtatanim tayo ng kamatis. Yan, magdadagdag tayo ng kamatis. Nakabili kami ng twenty ni, na piraso kahapon. So, dadagdagan pa sana namin, kaya lang wala na siyang, wala nang available. Mga next week pa daw meron. So, sa sunod siguro guys, magdadagdag pa tayo ng para mas marami tayong kamatis dahil napakamahal ng kamatis guys. Diyos ko, ginto.
Tatlo, bainte.
Ayan, dahil agkakapsat daw ang tita namin. Yan, nakakupo siya sa kanyang trono.
Kaya nakaupo sa kanyang trono.
So ngayon guys, kasama na namin si, na naman si Yang Yang dahil talagang ano, hindi pwedeng iwanan.
Ah, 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 ah.
Walang magbabantay sa bahay. Yan, magluluto din tayo guys ng ano, sinigang na baboy. Sinigang sa agabe.
Yay! Ulam ni Yang Yang.
Yan. Sarap yan.
Kala ko walang gagi. Ay, ito.
Mayroong konting buto-buto dyan. Tira nung New Year. Dagdagan na lang natin ng buto ng tiligaya. <laughs>
Bawasan natin.
Wala kayong maka, wala kayong maulam dito sa katawan ko.
Tara na guys.
Puros buto.
Talaga eh. Tara na. So ayan mga ka-dragon, dahil magsisigang tayo, masarap ang palang sa sinigang
Ang tangkil na kita.
Ang tigas na.
na baboy.
Ah, ante.
Madali lang kasi magtigas ito. Ayun. Violet at haba-haba.
Ayan, mag-harvest din tayo ng ating kamote kasi sabi ni Auntie Ligaya, ano na daw siya, magulang na, baka hindi na siya makain. So habang pwede pang pakinabangan, harvestin na natin siya. Wow, tingnan mo, mayroon din itong mga halaman dito sa aming munting palaisdaan. Ante, nabuhay yung tinanim mo, kagaling mo talaga. Ito yung tatlo na yan, tatlong puno.
Tubuan natin ng ulo.
Hmm.
Diyan sa lang atin ko.
Hindi.
Ano sumba? Wala ata niyo.
Diba?
Ito ni, adagi pa ni ayos na kami sa.
Malapit na naman. Di ako saging.
Oo.
Ito may sa kumatig.
Makayang tagaputin tayo nalaka.
Bawal.
Ate pa lang may isa.
Nala ka?
One, two, three, go!
Wait lang, wait, wait.
Three, go! Na!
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 Awan.
Nalusaw.
Nakon na.
Namin na nga.
Nalusaw.
Mm.
Nalusaw.
Hindi. Baka naiwan.
Nga damay sa ni.
Ito, may naiwan oh.
Nagda.
Diba?
Da, da, ne na.
Ayan oh, nakaibabaw na.
Ata ne.
Ne.
Gaputan tayo. Na, natugaya pa na.
Ha? Nakuha mo, nadali mo na.
Nagkakas ya. Ne, natidog.
Ne.
Hmm?
Ne. Kalaki na.
Nagdako.
Dalawa.
Nakaangotan manan ni Marcelino.
Ay na.
Tulungan mo nga si Labs mo.
Kata may mong kasit mo.
Butin nyo kami na.
Sige nga, Uncle. Gabutin nga.
Sabi ang kilo mo, tinag ka dyan sa phone.
Kaya nga. Ayun oh.
Posible na rin.
Ata na eh.
Nasa mga gabuto.
Ha?
Gabutin mo nga, Uncle.
Sige, Uncle, pakita mo.
Ah, nagirot. <laughs>
Paging galain ka man nga kunakon.
Hmm?
Dakkel na.
Walang ulay?
Oh, dadudoy.
Tapay ni kakang ko.
Ang iraw.
Nagirutan niya ko arog. Di na kitagpala.
One. One, two, three, go!
Dito ba? Yun, sa Uncle Marcel.
Ayan, nagabunot sila ng
Sabi niya mahirap.
Saglit, saglit niya.
kamuting kahoy.
Wait lang. Akin, ante. Yan oh, laki oh.
Mm. Mm.
Hmm, di ba?
Mm.
Kala ko makalahati niya itong daanan eh.
Diba? Meron pa dun sa kabila. Oh, mahirap. Oh.
Oh! Ay,
Mm. Na?
Na, natukol.
natukol na.
Na.
Yan, yun
Mm.
Mm.
Ah.
Mm.
Yun.
Ano, isang puno lang yan.
Mm.
Take ko.
Hello, Popot! Nandito na naman ikaw. Oo. Saan ikaw punta?
Where is yan? Where is yan? Wah! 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 Taya! Where is yan yan? Taya! Where is yan yan? Taya! <laughs>
Tuwang-tuwa.
Where is yan yan? Taya!
Dragon. Pipitas daw si Popot ng sitaw.
Siya na ang magpipitas.
Ayaw magpababa ni Popot.
Pitasahin mo lahat yang ha?
Wow! Dami naman sitaw.
Wow!
Wow!
Mm. Diba? May pang may panghalo na kami sa ito pa.
Green na green.
Ang haba. May panghalo na tayo sa gula. Ay, sa ano, karne.
Ito pa tayo sa kabila. Ayan o.
Mm. Matmatay na tong kon namin guys.
Sitaw.
Sitaw, pero namumunga pa rin naman.
Kadami na rin nating pakinabang dyan.
Hmm.
Talong. Dami ah.
Hindi na.
Sampung piso na yan yang na.
Yay!
Yay! Naayaw niya.
So ito na guys, yung ating ihahalo sa ating sinigang sa ba na baboy. At syempre meron tayong panglaga.
Maglaga daw muna sa Tiligaya.
Sarap. Ramihan natin ng gabi.
Ako, di ka pala kami migganan. Yung tagay karnay.
Hatiin ko pa.
Ito sana ako kaputi.
Puti.
Kaya nga.
Hello guys, ako ay magaluto ng magalaga ng kamuting kahoy para may merienda rin si
Lilo.
hmm.
Lagyan na natin guys yung ating uh, gabi dahil ito ay matagal lumambot. Kaya unahin na natin siya. Di mo tagpababa dati may isang ubeng. Ganyan magluto ha. Ikaw ang magpalit na sa akin magluto ha. Ikaw naman ang kwan, tagaluto. Lagay na natin ang ating gulay. Na. Ate sinigang minay na puno gulay. Yummy.
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob sa amin sa araw-araw. Magandang po itong sa paglilingkod sa iyo. Hinihiling po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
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 Kain
Kain tayo mga Ay,
Kain tayo mga ka-dragon. Tulog siyan yan.
Kailangan lang, kailangan pa na pabulong, nakalimutan ko.
tulog siya mo.
So, kain na tayo mga ka-dragon.
Kain na naman. Yan, gusto lang po namin i-shout out si Ma'am L V, Elvina Opeña and Opeña family.
Na.
Yan, hello
Yan.
Hello
po.
Hello po. Yan, thank you so much po
po!
Thank you po.
sa panonood.
Yan. Na-meet po ng pamangkin niyo yung si Ate Aisa sa hospital. Kaya pinapa-shout out niya po kayo yan.
Yan, masugid daw natin silang ano, tagapanood.
Kain po tayo.
Wala daw silang pinapalagpas sa ating mga upload. Yan, thank you so much po sa pag-support sa aming YouTube channel. Kain po tayo mga ka-dragon, mga tayon, George. George, mangantan.
Mangan tayo, George.
Si George, madi nakaangot ni George taktay, live na.
George.
Sayang yang kakatulog lang.
Kaya, kailangan ko lang.
Ma- masarap ang tulog niya at mahangin. Tapos nakaduyan pa.
Gusto ko to, oh. Gabi. Violet.
Gabi ni Kuya Kato.
Gabi na violet. Tsaka
Ay, hindi ka to ginagawa.
Wala tayong batas?
okra.
Yung maliit.
Meron.
Kaya mo dyan sa maliit ko, mayonnaise na lagayan ata.
Hindi, may binili ako. Ayan ay, nakasachet.
Ay, oo, sa may sachet.
Mas gusto ko pa yung ganito, yung sa, ano, sa sinigang. Yung ganitong gabi. Si Kabi rin, gustong gusto niya yung ganitong gabi sa sinigang.
Sinigang sa gabi.
Hmm. Ayan, nakidami yung mga ka-dragon.
Ang kasarap o, kahangin.
With matching, ano, fresh air.
Yes.
Hmm. Mamaya kasi kami magwo-work work. Magdidilig kami, tapos magtatanim ng kamatis.
Hmm.
Kasi kanina, ano na,
May magdilig.
Maganda pag ano, medyo pahapon para hindi, hindi siya malanta.
tanghali na. Bak malanta kasi yung kamatis.
Hindi malaylay. Hindi malaylay.
Ba sabihin nyo, kain kayong kain, wala pa kayong nagagawa.
May nagawa po kami kanina. Ante, di ba?
Nag, nagdamo-damo kami dyan sa aming paligid.
Naghukay ka ng kamote. <laughs> Oo. Yung sa gilid ng farm.
Baka kami ahasin na dito.
Ito yung gabing binili niya kay Kwan. Yung puti.
Hmm.
Nakakalimutan ko i-chat sa si Suri eh. Magbili ako ng gabi na mabango.
Nagluto na sa ata ano.
Wala na daw siya.
Di ko ang tulog pa.
Ikaw, antay pa sing kadami mo gabi.
Hindi pa nga naman.
Maliliit pa daw.
Malalangso na yung kanya.
Kaya siguro na ako magtanim.
Nabulang ko lang.
Magka-vibes na sila eh.
Sayang man kung maliliit pa.
Sino nagsabing wala na?
Ayan na nga.
Mm.
Wala ko labanos.
Kaya apong kunsing ay.
Hmm, tinanong ko kay Babang kung wala na daw. Nabunot na lahat. Ay, matang pala kumano ko.
Yun kasi dapat ang maparami eh.
Hmm.
Kaya nga pinaparas ko at baka may magtanim.
Magdala ka nga dito, ante, nang itanim natin yung mga anak.
Meron yung nagtubo dyan ay namatay man dahil natuyo.
Na, nakon siya.
Diyan mo kasi diyan o sa may pag-ano ng tubig natin.
Natuyo ah.
Oh, hindi sa gilid.
Yung mga gilid-gilid ng kanal niya.
Sarap dabuyan na kaya. Bili-bili na.
Lahat ng gabi, kaligat.
Magkano si Papa?
Yun, ante, maligat yung puti.
Doon na siguro. Dami nila ng tubig.
Sarap ng gabi, oh. Mm. Tanim siguro, ay, nagbinili din siguro ito.
Puro gulay nga initira. Tapos sunod din tayo sa may malilim din. Sarap doon. Sa may baba. Mahangin pa. Magkuhan tayo. Kakain tayo sa labas ng bahay.
Naidlip na rin ako eh. Nakanganga na ako eh.
Okay.
Tanti pasing kahiga, kahiga niya palang nakapig, nakakon na kaagad eh.
Madaling makakuha ng tulog.
Dapat kulong na kayo.
Kaya nga, kon ko nga.
Antok na antok pa naman yun.
Siyang-siyang kagabi, nung pagpasok pa namin ng kwarto, nakatulog ka agad. Nagpakarga sa akin.
Hindi ko sabi sa'yo.
Nag-cellphone ako. Nagpakarga sa akin, nakahiga ako.
Katulog ka agad.
Inano ko lang sa ganito ko, tapos ginapit ko gano'n. Na, pagtingin ko, pag kano ko pa lang, ilang baot ko pa lang na gano'n eh, ano na, tulog na kaagad.
Tulog na.
Paano unang ko pa ako sa lalakad na dito.
Nagising lang siya nung kwan, nakatulog din kaagad.
Minsan nagkatulog na.
Hanapin niya yung ano, higaan.
Mm, yung
Ginaganon niya yung paa niya, oh, yung...
Kuskus na kiskis.
ang laki.
Oo.
Talagang kwan siya kay Mami Ay Ay niya, Chacha, Ate Gretchen, yung kuskus ng mukha, kulambo.
Katsa. Yung higaan niyang makirsang, gusto niya yun. Kinakahid-kahid niya yung higaan niya. Kaya nagising siya. Eh. Padusdos siya ng padusdos pababa doon sa may higaan ko kasi doon ako nakahiga. Ano? Ganun ko na, ganun-ganon niya yung paa niya, oh.
Doon nga rin ako nakapusto yung sa may aparador dati.
Sa ano ay tumutulog tayo dito sama dito.
Ne? Pwede rin, eh.
Yun lang gusto ko yung
Ano, dito.
Hindi, kahit maglikot to ganun, maggulong to ganun siya.
Hindi alam mo.
Ang dami.
Alam mo,
Dalang na
lambot na.
Sarap matulog.
Yung nakaraan ay madami. Dami lamok.
Narinig niyo ba guys yung ano, yung hangin? Ano nga yung kwan? Puy-oy, ano yun?
Luoy.
Puloy. Puloy ti angin.
Uy, angin. Ano yun?
Anong Tagalog niyan, full oil?
Simoy.
Hmm.
Nakaado ni Tita Ligaya. Nabusog saan. Puro ipik mo na takuan.
Ah, itakman, nagkapsot na itatumong mo.
Ngayon nga lang daw nag...
Nagkakabsat ka no ka, sapay nga ta.
Ilang araw ng kapsot nila yan.
Baka kailangan mo ng turok. Ng kusano.
Uri madmade ka mga ante.
Puro ito. Katakot na tulog ko.
Uri madi at makapagna. Uri kastuya ko na madi makapagna. Tunay ka na rin Ante Ligaya. Grabe naman.
Baka namimiss ni Auntie Ligaya, aron. So, ayan guys, magdidilig na naman kami ng aming mga gulay. Pero hindi ako makatulong dahil si Yang Yang nagkapakarga.
Hindi na makatulog sa
Hmm. Kagigising lang ng papa.
Tsura.
Hmm. Ito guys, tataniman din natin to ng ano, sitaw na turo. Yung tinaniman natin dati. Pero ipaparotor pa namin yan. Lakas ng hangin. No. Wow. Hangin? Yang? Hangin? La. La kahangin. La.
No. What is that? Fish? You saw a fish? You like flower? Huh? You like flower? Lagyan mo dito yung... It's the coconut.
Kasi baba sa ata.
Ay, bigyan mo akong flower. Thank you. Oh, isang ka? Oh. Mm, eh.
Sarap na yung puntahan mo lang ah.
Huwag ko ano bulak. Ay, wag yung bunga. Huwag ka magpitas.
Hindi.